Guys, naku, paano po kung mamahiyain po ng aking mga kasama. Ayan po, ang dalawa kong kaibigan. <laughs> Ayan po si Tom. Good evening po sa lahat. Isang mahiyain yan.
Ikaw lang ang hindi mahiyain.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Kami po ay mamimili ng prutas ngayon. Rarampa ang mga lola. Ako yung lola pero hindi pa ako senior. Ito, malapit na. Ito, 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 ito. Itong aking kaibigan si Raquel, magkaedad lang po kami. At pares kami maganda. Pogi po ito. <laughs> Pupunta po kami ng Biñan para mamili ng prutas. Nag-stop, nag-stop over po kami dito sa Jollibee kasi ang senior po namin kasama ay nagugutom na.
Kain muna.
<laughs> Actually, sa kahihintay po ako po yung late. Sa kahihintay po nila sa akin, nakatulog na po.
Nakatulog na.
At nagutom kasi hindi kumain kasi nga akala nila maaga ang usapan na maaga din akong darating. Eh, pag ang usapan po namin ay halimbawa ay nine, ang dating ko niyan ten. Hindi pa nasanay. Sa tagal namin magkakasamang namimili. Ayun, nagutom ang ating senior citizen. Lola na po siya pero wala pa po maglolola sa kanya or tatawag ng lola.
Ay, pogi yan.
Ay, pogi yan, oh. Oh, nananawagan yung kanyang mga nabigong pag-ibig. Mabigo na lang kayo kasi may nagwagi na ng puso niya. <laughs> Okay lang ba, be? <laughs> Ayan po ang maganda nating binibini. Kaway ka naman, be. Mapapanood mo yan kasi bibigyan kita ng copy ng ad. Ay, sisend ko sa iyo yung copy nito.
Hindi natin pinapanood.
Ayan. Ha? Ayan po, naghihintay po kami ng order. Gutom na. Gutom ka na, bebe?
Ha?
Gutom ka na?
Oo, sobra.
Sa mga nakakakilala nga po pala nito at hindi alam ng pangalan nito, ito po si Aling Mirna.
Nakatulog lang ako sa Huwag mo naman sabihin yung pangalan ko. Ay.
<laughs> Mato na mato. Poging-pogi yung forma. Machong macho. Pero ang pangalan, <laughs> sinauna. <laughs> Galit po yan sa akin. Kasi ako lang daw nagbubulgar na bukod tangi niyang pangalan. Alam niyo ba guys, aksidente ko pong nalaman ang pangalan nitong aking kaibigan. Nung bago pa lang po kaming mga may tindahan doon po sa lugar namin, pumunta po yung kanyang angkan at namamimili ng damit. Sabi po sa amin, ay nagtitinda din yung aking anak. Sabi ko, ay nanay, sumalangit nawa ang kaluluwa ni nanay. Sabi ko, ay nanay, sino po? Kasi kilala ko po mga nagtitinda diyan. Kilala mo ba si Mirna? Sabi, <laughs> sabi niya, kilala mo ba si Mirna? May background ako ah. Sabi ko, ay hindi po. Sabi niya, ay machong macho si Mirna. <laughs> Nina, magmano ka sa lola. Magmano ka sa lola. Dali, magmano ka. Galante yung lola na yan. Sige na, magmano ka para hindi ka mapagod kumanta.
Butas. Ay, hingi ka dito, oh.
Dali, ayan po. Magmano, mano ka, dali. Nakita mo yan. Dali, magmano ka. Magmanuhin mo, masama daw tumitanggihan ng bata magmano.
Ay, bawal ako magmano, mano.
Uy, blessings yun. Blessing yun. Masama daw yung bata tinatanggihan magmano. Blessing yun. Dali na, hiya tuloy ang pogi ko naman. Sige na, Nina. Di ba sabi ko, kasasabi ko lang, is senior citizen po ito, walang natawag na. <laughs> Pagmanuhin mo na. Sabi ko sa'yo, at least, oh, naging lola ka man lang kahit na sa, o diba, sa batang namamasko.
Baka lolo.
Oh, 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 lolo. O, sige, ayan, ayan, lolo. Ayan na pa, mag, ang lolo natin, oh. Ibigay mo na. Ibagsak na yan. Ibagsak na yan. Dali mo, naghihintay ng magutom.
Ibigay mo naman.
Pagkain lang daw. O, dali, maghatag ka din.
Pagkain na lang po, hindi pa po ako, hindi pa po ako
Hindi ka pa kumakain. Kawawa naman. Taga saan ka ba, be? Okay lang bang kuhaan kita ng video? Huwag na. Sige. <laughs> Uy, Nin. Lola. Lola. Bye-bye. Grabe, oh. Oh, di man lang nag-abot.
Galante, oh. <laughs>
Ay, grabe siya, oh.
Galante.
<laughs> Iyang-iya po, ating kaibigan, oh. Hindi, gutom pa yan, ha? Ay, ay, ay. Pogi-pogi yan. Ah, gutom pa po yan, lagay na yan. Kaya yan nagtatakip. Mamaya, pagka yan dumating ang pagkain, wala na yan takip, baka pati salamin yan tanggalin. Sa gutom. <laughs> Ayun guys, mamaya po ulit. Update po namin po, po, po kayo sa part two ng video namin ng pamimili namin ng prutas ngayong gabi po sa Biñan. Kaya tiyaga-tiyaga po. Wala po kaming tulog simula. Basta nag-start po ang thirty ng gabi, twenty-nine ng gabi hanggang thirty-one. Di po kami niyan, two to three hours lang po ang tulog namin ng magkakaibigan.
Yan na yung pagkain namin.
Kasi po ano, tawag dito, ayan, namimili po kami ng fruits. Um, mamaya po ulit ang part two. Maraming salamat. Ayan, ikot ko po muna kayo sa Jollibee Cabuyao. Kaway ka naman dyan, pare. Ayan. Ayan po, maraming salamat. Bye-bye.